Good morning mga kalapatids. Baha na sa amin. Ayan o, baha. Ayan o, baha. Baha na sa amin. Pangit.
Ang shirt mo, baka mabasa.
Ano, grabe sa amin, baha na. Nagising ko kaninang umaga. Kaninang alas 3, baha na sa amin. Ha? Nandun oh. Grabe. Mukhang hindi ako makakapasok. Grabing baha.
Nani?
Parang dagat na dito. Grabe oh. Ilog na dito mga kalapatids. Grabe. Oh. Hanggang dun.
Huwag mo kasama.
Nasama kita. Tingnan mo mga kalapatids. Baha na dito sa ano, sa may boundary ng San Pedro. Ito.
Eh, dami po to. Ba?
Ayan mga kalapatids, eh. Baha na. Hindi ko lang alam dun sa labasan namin kung hanggang taas na yung hanggang saan na yung taas ng baha sa labasan. Kasi sabi nila pag baha na dito sa amin, mas malalim pa banda doon sa Cuyab mga kalapatids. So ingat-ingat tayo sa baha. Malalim na. Sinafety ko na yung mga kalapati ko mga kalapatids. Inabot ng baha.
Kanina ba nandiyan ganito? Kanina dumaan tayo?
Ayan na. Nandito yung baha.
May bird.
Grabe baha sa amin, oh. No? Buti sinafety ko na yung kalapati ko. Mga kalapatids, so muntik na abutin yung isa kong breeding. Buti naagapan ko mga kalapatids. Oh. Hindi na lang. Ay inakyat ko sila. Dito na yung mag-iina, oh, sa taas. Grabe baha, oh.
Ana? Winston?
Grabe yung baha sa amin mga kalapatids, oh. Ano yun man.
Ayan tayo.
Kaya, hindi na lang aabutin yung flooring namin mga kalapatids. Oh. Yan. Baha na. Parang dagat na dito.